Narito na ang Kling AI Elements Course, maramihang konsistenteng mga karakter, kasuotan, bagay, kapaligiran. Kaka-release lang ng bagong tampok na elements ng Kling AI at talaga namang nakakabilib. Gamit ang elements, makakalikha ka ng mga AI video scene na may maramihang konsistenteng mga karakter. Nananatiling konsistente ang lahat mula sa mga bagay at kasuotan hanggang sa mga kapaligiran na akmang-akma sa isa't isa. Pwede ka rin gumawa ng AI ads na nagpapakita ng mga produkto na may konsistenteng branding. Nagsimula na ang panahon ng konsistenteng lahat para sa AI videos. Simulan na natin. Para ma-access ang elements, ang kailangan mo lang gawin ay i-click ang AI videos at tiyaking nakaselect ang image to video dito. Mapapansin mo na sa ilalim ng image to video, mayroon na tayong dalawang opsyon. Ang unang opsyon ay ang regular frames kung saan mag-a-upload tayo ng isang larawan at ia-animate ito ng Kling. Ngayon, makikita na ang bagong opsyon na elements. Para magamit ang tampok na elements, pwede kang mag-upload ng apat na magkaibang imahe. Pwedeng mga karakter, piraso ng kasuotan, mga bagay, kapaligiran, o kahit mukha ng hayop para sa pagkakapareho ng mukha ng hayop. Gumawa tayo ng halimbawa. Magsisimula ako sa pag-upload ng imahe ng isang karakter dito. I-click natin ang upload. Mayroon akong karakter na ito na bagong interpretasyon kay Haring Arthur bilang leader ng isang motorcycle gang. At mayroon akong larawang nagpapakita sa Excalibur bilang isang napaka-advanced na motorsiklo. Isa itong modernong interpretasyon ng King Arthur at Knights of the Round Table. Ina-upload ko ngayon ang mukha ni King Arthur. Ia-upload ko rin ang Excalibur na motorsiklo. At panghuli, mag-a-upload ako ng eksena ng lansangan kung saan may mabilis na dumadaang truck. Ina-upload ko rin ito. Ngayon, kinakailangan na ng prompt. Ibig sabihin, kailangan mong ilarawan kung paano konektado ang mga elementong ito at ano ang konteksto. Isinulat ko ang prompt na ito. Cinematic, isang lalaking may baluti ang nakasakay sa futuristic na motor at humahabol sa isang truck sa highway. Bumibilis ng husto habang sinusundan ng kamera ng dinamiko. Naalala nyo mula sa mga naunang tutorial ko sa Kling, kung gusto mong idagdag ang galaw ng kamera, pwede mong gawin ito sa format na while camera doing X, gaya ng paggamit ko rito. Lagi tayong nagsisimula sa paglalarawan ng ating mga paksa at bagay at napakahalaga nito. At ito rin ay nirerekomenda sa opisyal na gabay sa prompting ng Kling Team. Ayos, handa na ang ating prompt. Maaari mo siyempre piliin ang haba ng video, aspect ratio, at pwede kang mag-generate ng maraming video. Lubos kong inirerekomenda na magdagdag ka rin ng negative prompt. Malaking tulong ito. Naglagay ako ng morphing, anatomical errors, at glitch bilang negative prompt at pinindot ko ang generate. Handa na ang ating video. Makikita mo si King Arthur ay nakasakay sa ibabaw ng Excalibur motorcycle at basically humahabol sa truck. Siyempre, hindi ito perpekto, kaya mapapansin mo na may kaunting di pagkakatugma sa sukat dito. Mukhang masyadong maliit ang truck kumpara sa natitirang bahagi ng video.
At habang nilalagpasan ni King Arthur ang truck, may kaunting morphing na nangyayari. Siyempre, pwede mong piliin lamang ang mga pagkakamali rito at roon, pero kung talagang magpo-focus ka sa mukha ni King Arthur at disenyo ng motorsiklo, makikita mo ang malaking antas ng konsistensya na hindi natin naaabot dati gamit ang ibang tools. Totoo, nakakamit natin ang konsistensya ng karakter sa pamamagitan ng pag-train ng Flux LoRa o sa ibang pamamaraan sa Midjourney gamit ang character reference, pero ang pagsasama ng character reference at object reference ay bago. Para sa kaalaman ng lahat, may katulad na tampok ang Pika, pero kung ikukumpara sa Pika, masasabi kong mas maayos at mas gumagana ng mas mahusay ang implementasyon ng Kling. Sa format naman, sinusuportahan nito ang JPEG at PNG images at ang maximum file size ay 10 MB. Sa palagay ko, sapat na ito para sa karamihan ng mga imahe na maaari mong gamitin dito. Sige, gumawa pa tayo ng isa pang halimbawa. Ina-upload ko ang larawang ito kung saan ang isang caveman ay tumatakbo palayo sa isang dinosaur. At gusto kong subukan ulit ang hamon ng konsistensya sa bagay, kaya mag-a-upload ako ng scooter sa eksena. Kung meron kang imahe na may masalimuot na komposisyon at masikip ang eksena, pinapayagan ka ng Kling AI na pumili ng isang partikular na elemento sa imahe, na isang napakalaking ginhawa. Ipapakita ko sa'yo. Kapag nag-click ka sa icon na ito, bubukas ito ng bagong window. Dito ay maaari mong i-crop ang iyong imahe at tiyakin na magpo-focus lang ang Kling AI sa partikular na bahaging ito ng imahe at hindi papansinin ang iba. Pagdating sa prompt, maaari mong ituring ang elements bilang isang mini storyboard din. Halimbawa, dito ginamit ko ang consecutive prompting. Ibig sabihin, inilalagay ko ang mga pangyayari sa isang timeline. Una, ang caveman ay tumatalon sa scooter. At pagkatapos ay tumatakbo palayo mula sa dinosaur gamit ang scooter. Ito ang tinatawag na consecutive prompting at mahusay talagang magproseso ang Kling gamit ito. Ang kailangan mo lang gawin ay ilagay ang mga pangyayari sa tamang pagkakasunod-sunod. Mapapansin mo kung paano nagsisimula ang aksyon. Sa pagtalon ng caveman sa scooter, tapos lalabas ang dinosaur mula sa kuweba at hahabulin siya. Siyempre, mapapansin mo na may kaunting problema sa pagkalumpa dito at may ilang glitch. Pero sa kabuuan, napaka-impressive ng resulta. Siyempre, napakahalaga rin na ang iyong prompt ay tumutugma ng maayos sa konteksto. Woman with orange leather jacket and purple trouser walking in Tuscany vineyard. At pagkatapos, nagbigay ito ng perpektong consistent na resulta. Narito ang isa pang halimbawa. Sa pagkakataong ito, inalis ko ang environment at inilagay ko siya sa isang kalye. Mapapansin mong may kaunting problema sa paglalakad ng mga binti.
Parang pilay at hindi natural. Pero ang iba pang bahagi ng consistency, lalo na ang muka, ay kahanga-hanga. Sa susunod na halimbawa, sinubukan kong magpaka-wild. Nag-upload ako ng apat na elemento: isang modelo, augmented reality glasses at isang bag. At hindi niya nailagay ang bag sa eksena dahil hindi ko nabanggit ang bag sa prompt. Kaya mahalagang banggitin ang lahat ng detalye, lahat ng elemento sa iyong prompt. Kaya idinagdag ko ngayon ang woman with hoodie, holding a bag, and wearing an augmented reality goggles walking on the street. I-generate natin ito. At sa huling resulta, nailagay ko ang lahat ng elemento sa eksena, pero mapapansin mong hindi talaga mukhang coherent ang lahat. Naghalo ang hoodie at leather jacket. Oo, nailagay natin ang bag sa eksena pero hindi maganda ang detalye ng bag. At ang scale ng augmented reality glasses ay mali. Masyadong malaki. Kaya ang rekomendasyon ko ay kung gagamit ka ng consistent clothing o garments feature, subukang manatili sa tatlong elemento lang at huwag sobrahan. Dahil kapag nasobrahan, nagkakaroon ng kalituhan. At mariin kong nire-rekomenda na banggitin mo ang bawat piraso ng kasuotan sa iyong prompt. Hindi sapat na idagdag lang sila bilang element dito. Napakahalaga ring banggitin mo ang konteksto sa iyong prompt. Sa huling halimbawa, naisip ko, okay na ang hoodie at trousers. Paano kaya ang consistency ng sapatos? At hindi ako nabigo. Makikita mong gumamit ako ng apat na elemento dito. Medyo hinamon ko ulit ang model. Napahanga ako sa Cyber Jungle branding. Mukhang consistent. Mukha ring consistent ang mga sapatos. Nakuha rin natin ang augmented reality glasses. Siguro hindi bahagi ng original na elemento ang neon light, pero naipakita pa rin natin ito. At consistent din ang mukha ng modelo. Talagang kahanga-hanga ang resulta dito. May konting halo ng leather jacket at hoodie, pero minor error lang yon. Kung mamimili ka lang, makakakita ka ng kaunting glitch, oo. Pero sa pangkalahatan, kahanga-hanga ang resulta. At kung mas marami pa akong oras, susubukan ko rin sana ang consistency ng medyas. Pero kulang ako sa oras. Kaya baka ikaw na lang ang mag-comment kung na-achieve mo ang socks consistency. Ang susunod kong gustong ipakita sa iyo ay ang consistent objects at products. Sa pagkakataong ito, gumamit ako ng dalawang elemento. Mayroon akong Cyber Jungle Yummies, isang pekeng produkto mula sa Cyber Jungle Universe, at mayroon akong babaeng modelo. Mayroon ding pusa sa imahe para gawing mas komplikado ang eksena para sa Kling. Hindi ito ganoon kadali dahil kailangang i-render si babae at ang pusa. At ang prompt ay, "Woman is holding a jar of candies and she's very happy. Cat looks at the candies." Kaya maraming nangyayari dito.
Mapapansin mong sa resulta, hindi na-render ang Cyber Jungle brand. Kaya nagkaroon tayo ng malaking problema dito. Kailangan sigurong ulitin ang generation para mapanatili ang consistent branding. Meron din akong mga halimbawa kung saan nanatiling consistent ang brand. Kaya nakadepende ito sa paulit-ulit na pag-generate. At nakadepende rin ito kung ilang elemento ang ginamit mo sa imahe. Kahit na hindi ko nakuha sa pagkakataong ito ang brand consistency, kahanga-hanga pa rin na naintindihan nito ang aking consecutive prompt ng perpekto. Woman is holding a jar of candies. She's very happy, and cat looks at the candies. Ang susunod na halimbawa ay tungkol ulit sa object consistency. Gumamit ako ng dalawang elemento, isang pirata at isang rifle. At talagang humanga ako sa resulta. Napaka-consistent ng itsura ng rifle. Sa tingin ko, nakaabot tayo ng 60-70% consistency para sa rifle na talagang kahanga-hanga kung ikukumpara sa industry standard at ibang state-of-the-art na tools sa market. Oo, may konting problema sa anatomy at mukhang kakaiba ang mga kamay. Pero nanatiling 90-95% consistent ang aking karakter. At ito lang talaga ang kailangan ko para sa simpleng eksenang ito. Eksaktong ito ang hinahanap ko. Dahil maaaring gusto mong bumuo ng kwento na nakasentro sa isang partikular na bagay. Hindi ito posible dati, di ba? Dahil wala tayong ganitong consistency noon. Magbubukas ito ng bagong posibilidad para sa AI filmmaking kung saan maaaring gamitin ang mga bagay, hindi lang mga karakter, bilang sentro ng kwento. Parang sa Lord of the Rings, kung saan ang singsing ay nasa sentro ng kwento kasabay ng fellowship. Bagay at tauhan na magkasama. Nabanggit ko na rin ng bahagya ang environment consistency dito. Hindi ko na ito didetalye ng husto. Pero gusto ko lang ipakita sa inyo na may balerina akong sumasayaw sa Antarctica. Dalawang larawan ito. Mga larawan ng balerina na sumasayaw sa Antarctica na may polar bear pa nga. Gusto ko lang ipakita ito dahil mula nang hindi ko nabanggit ang polar bear, hindi ito isinama sa eksena. Sa original image ko, may polar bear. Pero dahil wala ito sa prompt ko, wala rin ito sa final video. At narito, isa pang issue sa environment consistency. Meron akong higanting gummy bear na umaatake sa lungsod at mayroon akong landscape photo ng lungsod. At makikita mo na nakaabot tayo ng malaking antas ng consistency sa kapaligiran dito. At napakaganda ng character consistency ko. Pati ang texture, mukhang gummy bear talaga, tumutugma sa original kong character reference. Ang susunod na gusto kong ipakita sa inyo ay ang animal consistency. Dito, ginamit ko ang larawan ng aso kong si Lonnie at isang AI-generated image ng isang super cool na pusa. Dalawang hayop sa iisang eksena at inilagay ko sila sa konteksto ng paglipad sa isang fighter jet ng magkasama. Hindi naipasok ni Kling sa loob ng cockpit. Pero sa totoo lang, ang consistency level para kay Lonnie at sa pusa ay kahanga-hanga para sa akin. Nakuha pa nito ang dilaw na scarf ni Lonnie. Nandito rin ang sunglasses at leather jacket ng pusa. Kahanga-hangang resulta.
Sa aking pagsubok, napansin kong nahihirapan ito kapag pinagsabay ang mukha ng tao at mukha ng hayop. Talagang nahihirapan ito. Ang consistency ng hayop na karakter, para lang ipakitang ito ang hayop, ay siya yung nanggagaling mula sa likod, hindi ako. Talagang bumababa ang consistency para sa ape. Kaya kung gusto mong pagsamahin ang hayop at tao, maaaring maging hamon ito. Bilang buod, ang Kling Elements ay isang malaking hakbang pasulong para sa AI filmmaking. At tulad ng nabanggit ko, magbubukas ito ng mga bagong posibilidad para sa atin, kung saan maaari nating gamit ang mga mukha ng hayop, bagay, at kahit piraso ng kasuotan bilang sentro ng kwento. Dahil ngayon mayroon na tayong makabuluhan, bagaman hindi perpekto, pero makabuluhang consistency para sa mga ito. Mas madali na ngayong gumawa ng dialogue scenes na may dalawang consistent na tauhan. Dati napakahirap nito. At talagang gumagawa ng aksyon ang Kling AI team. Mabilis silang maglabas ng features. Talagang pinahahalagahan ko kung gaano sila nakatuon sa mga creator, dahil patuloy silang nagbibigay ng mga bagong tool para sa ating arsenal at toolbox. Congrats sa Kling team! Sana tunay na nakatulong sa iyo ang video na ito. Huwag kalimutang magbigay ng thumbs up at mag-subscribe para sa mas marami pang malalim na tutorial. Kung gusto mong matuto pa tungkol sa creative intelligence, i-click mo rito. Maraming salamat sa panonood!